Ba may pagkakamali ka dito? Tingin mo ba may pagkakamali tayo dito?
May
Kulangot. Kulangot sa'yo. Nakakapikon ka. Pikon na pikon. May pagkakamali o may pagkukulang? May pagkakamali, B. Natatry mo ngang mag-internalize na hindi ka naglagay ng disclaimer. The moment you try to think na dapat pa naglagay, hindi, may pagkakamali na ka. Di ba? Pagkukulang, sumusobra-sobra nga yung salita mong puta. Yung anong ilalagay mo sa ano, sa disclaimer mo? If nagkaroon ka ng or naglagay ka ng disclaimer doon na ang gagawin ko po ay to kill the business. Regardless kung disclaimer na kung anong klaseng disclaimer ilalagay mo, B, kung ano yung sinabi mo doon, yun yung naging pagkakamali mo doon. Ano ka ba? Tapos ang mga sinasabi ng mga tao, huwag niyo namang husgahan si Euleen kasi nga expression niya talaga yon. Tapos galit na galit kayo sa mga Ilonggo na nagsasabi na binabody shame siya. Well, expression din ng mga Ilonggo yon. Ano, siya lang dapat ang magsalita ng ganun? Diyos ko, hindi nga siya minumura ng nakikita, nababasa kong comment eh. Pinasabihan lang siya na, "Uy, baboy ramo, maghanap ka ng feeds sa mga kain mo at yun yung iano mo. Komentan mo." Diyos ko, yung lola mo, hindi nag-iisip. DDS kasi, DDS. Yung mga napapala ng mga palamura. Yan ang sinasabi ko sa inyo, guys. Walang napapala. Yan sabi nga, hindi niya naman minumura yung pagkakain. Di ba ang sabi niya, "Lahat kayo, walang masarap. Ikaw, ikaw, lahat kayo, walang masarap. Puta." Saan ka nakatingin? Kay Kevin ba na tinotolerate ka? Syunga-syunga din. Diyos ko. Kaibigan ba yan? Kevin kasi takot maano, mawala ng clout. Ang tabang ha. Minute burger, ang tabang ha. Oh, di ba? I don't need to put some disclaimer. Sabi, at least di ko minura. Matabang naman talaga. Hindi, nasobrahan lang ng yelo kasi ito. Refreshing. In fairness sa ilalim, ah. Tumatamis naman. Ay, hindi lang siya nahalo. O, ganon. Hindi yung mumura-murahin mo pa. Kapal ng mukha mo. Kung anong nararamdaman mo ngayon, deserve mo yun, kulang pa nga yan. Kaya sa'yo, minumura-mura ka. Sa mga ano dyan, sa mga establishments dyan, kung ayaw niyang masira yung negosyo niyo, nakita mo pa lang si Yobab, "Ay, sarado na po! Sarado na po kami." Ganun agad. Para <laughs> hindi na kayo maperwisyo. Yes, you can criticize yung mga food. Para, in a way. Actually, yung pagmumura talaga, walang lugar sa mundo ang pagmumura. Ewan ko, babaitang ito. Yan nangyari sa'yo. Diba? Kaka-express niyo yan. Sobrang express. Punta ka sa expressway, doon ka maglangoy-langoy, B.